Diyan pala yan. Ayan, oh. Oh, mga kadagat, oh, ilang piraso. Pulahan. Pulahan. Shout out nga pala kay Flashback Breaking. Ayan. Panay pulahan. Maliliit lang. Ano, tatlong pulahan. Ayun pa, mayroon pa pala sa ilalim. Ayun, dalawa pa. Burot itong isa. Oh, ayos yan. Oo, isa pa. Laki. Oh, laki. Laki. Oh. Pulahan. Tigas ng labi. Kagatin ko muna. Oh. Taas ko nito. Baka dawihin pa. Lumagot sa 17 kawilan nakuha. Walang lamang isda dahil lumagot sa ganit. Naiwan yung dawi sa ilalim. <coughs> Bagong isang aryata natin, nabasag ang bote, kinagat yata ng isdang malaki o tumama sa bahura. Basag yung ating bote. Baka makaabot pa ito, magkalulay tayo ng iba. Ito ng pulahan ay. Limang buo ang laman.
Yan, lampas. Oo. Taas nun. Patay na eh, oh. Ay, putla na. Putla na. Patay na din. Tigas na, oh. Bye. Kaya ta. Bagal naman lumubog niya. Sabaw eh. Ibig sabihin, taas ng tayo nito. Pulahan nito. Ay, ito. Sinasabi ko, konti lang. Nadali ito mga kadagat. Ano? Kita na. Mga ilang buo siguro are. Medyo maganit. Ay, nakasabalagbag. Patay na. <laughs> Patay na. Ay, itong isa oh. Patay na din. Oh, tigas na. Ang dami ito isa na ito. Patay na din ari oh. Tigas na oh. Madilim pa yata ito daw na. Ito buhay pa. Parang ang laki. Burot-burot. Laki oh. Pa, meron pa. Pulahan nata. Pulahan maliit. Patanggalan na dito oh. Matanggalan na, kalutkot ang dawag.
Meron pa. Kalat ang dawi. Hindi, ano, hindi dire-diretso, hindi katulad doon
Lalo na kung malimit ang kawil niya, ano pa na?
Hindi katulad doon sa isang bahura sa may kuwan, kabila. Pero maraming pulahan dito. Ano pa? Higit 10 kilos na siguro yan. 15. Pulahan na naman. Wala na. Balik na natin. Mamaya na natin patakin. Para magdawi pa.
Ang lubid.
Mga kabatak ng lubid pag ganitong kalma. Pag malakas ay palulos ang batak. Lubog yung ating buya. Unahin muna kaya natin lubog. Sasabit. Yan. Tumakbo pero ang ganit pag binatak. Sadyang isda na yan dito. Sadyang dito na initlog at yung lumaki. Naburot. Patay na. Kaya pala matigas. Kalas. Ang laki oh. Makaril na. Ah, hindi. Burot ang laki na rin. Oh. Laki oh. Patay na eh. Buti hindi kalagas. Laki. <laughs> Ah, ang laki nun.
Ba't nag-alulos yun si Kachad?
May na, ano yan, may natanggal, naglutang. Ay, lagas oh. May malalaki talaga. Oh, laki ah. Laki oh.
Ano, namuti na.
Lagas ay. Unat pa.
Namuti na.
Yung nakalagas na yun, oh. Laki ng kada din. Ay, pulahan pala naman. Pulahan oh. Ang pulahan dito ay, ano, hindi maglutang pag nakakatanggal. Oh. Thank you. Ayos, ilang buya pa lang. Tingnan ito, ay, anuhan mo ito.
Aray ko. Uy.
Laki. Oh, laki nitong dalawang burot. Oh, sukdol sa kuna eh. Sa bunganga ng tray. Oh, ito pa, pulahan. Oh. Laki ah. Balik natin, baka dawihin pa patanghali. Tsaga na yung atin. Laban na. Kahit hapon na tayo makauwi. Ay, nalagot na. Ayun, nalagot lang. Lakas yung isa. Mas maganit siguro yung isa. Ah, ang ganit mga KaDagat. Sumama yung isang aryada natin. You know, yung malapit sa ating buya-buya. Nagsama yata dito sa isang nabata ko. Wala pa tayong naitatambak. Nakataan pa lahat yung ating aryada. Pagbalik natin mga KaDagat do sa dulo, saka tayo magatambak na, diretso tambak na. Ito ay unang ano pa lang natin, unang pandaw. Para malalagot eh. May bago numero sila ang gamit natin. Lalim pa naman. Yun. Nakuha na. Oh. Parang gitara. Wala. Baka yung sabi tayo doon sa pundo ni ano. Yung isang bangka.
Tika na, tika na.
Parang malalagot. Oh. Baka yung isang aryada natin mga KaDagat isabit. Ba't anong ganit naman ito? Parang gitara ay.
Hindi natin alam kung anong laman nito, ba't ito anong ganit. Kahit pa ipagpalagay na yung dalawang bato eh kasama eh, papare dito. Dapat sana ganito ka ganito. Nakadala na ang bahura pa ibabaw. <laughs> Ah, di mo mapirsa at baka malagot. Sayang ang kung may lamang isda sa ilalim. Ang ganit nga na rin. Pag matagal to at wala pang kuhan, mo muna.
Ang ganito ng libo eh.
Yan. Ayan, may isang buo na KaDagat. Kaya lang ang tigas pa. Eh. Ay, lagas itong isa oh. Naiwan ang kawil dito sa nguso nito isa. Ulit natin doon sa nalagas. Dito ito oh. Dito nalagas ito oh. Nga. Parang bungkus. Parang bungkus nga mga KaDagat. Ito, ano pa ito? Ito yan, ano yan? Ito nga, ano ba ito? Ha? Ba't yan? Nagbulaan ah. Ano nga yan? Uy, ang dami yata nito. Uy. Ah, ang dami nga nito.
Dami ngayon, talay-talay ay.
Oh. Ano na? Ay, nagpupunta na nga mga KaDagat. Oh, ang laki. Ay, uy, ang laki nito. Oh. Laki. Laki oh. Ari. Oh. Ari na, mga KaDagat. Uy, dami. Ya. Dami. Oh, dami. Ano ito? Uy, dami ari. Ya. Dami. Ari pa. Ari pa. Dami pa. Yan. Oh, ganit. Ha. Meron pa, ang dami pa oh. Puti pa. Ah, ang dami na rin. An.
<laughs> Lalaki ay.
Sama-sama na nito together. Huh. Kasawahan na nito. Ay. Matindi ito, nagpagapos sa buntot. Ah. Ah.
Uy, ito yung kuwan. Teka muna. Oh, ang dami pa nito. Ang dami pa nito mga kadagat. Oh. Ano yun to? Hiwalayin mo na yan. Oh. Oh, dami oh. Lalaki talaga.
Namuti na oh.
Uy, kachimpo din. Pa, taas pa. Ito, ano mo muna yan. Yung putulin mo muna yan bago mo idugtong. Ano? Ay pa oh. Mga pare doon, tapos. Oh, ano pa na rin. Wala nang init mga kadagat. Oh, ang lalaki ng laman. Oh. Oh, laki talaga nito isa. <laughs> Buti hindi nakalagas.
Ang dami ay oh, puti-puti na.
Ala, bali ang kawil.
Puti-puti na. Dito nyo eh, diretso.
Ang dami nito. Lalaki pa oh. Puno. Tama na. Ay, ang dami pa oh. Ay, ito ng bato ng isa eh. Yan. Mamaya ko na ito ilalagay. Yan, meron pa oh. Oh, ang dami itong laman nito isa na ito. Hmm? Ah. <laughs> Hanggang ilalim eh. Dami. Daming laman itong dalawang buya mga kadagat. Ayun, lalaki pa. Talaga, oh, yung pa oh. Dami pa. Simpuhan natin. Dalawang buya. Oh. Ang lalaki. Oh. Ang lalaki nito. Ay. Oh, thank you Lord. Dami. Dami oh. Isang yung dalawang aryata natin nagsama-sama. Nagsama-sama ang huli. Ay, sayang isa oh. Katanggal. Ay, malalim na eh. Yun oh, laki oh. Kung hindi sana burot yun. No.
Burot.
Burot nga. Ay kung... Ay, bilis eh oh. Hindi ko agad napansin eh. Nasisid sana. Lalim.
Ang laki nun.
Ito, ah.
Ayan ang ating huli. Gilo na muna tayo. Unang ano pa lang natin.
Kakaibang isda oh.
Ano? Bali itong ating pulahan. Siguro kulangin na ito sa 20. Ating pulahan. Ayan. Bungkus-bungkus oh. Bungkus din na rin.
Aray. Buhay pa eh. Ang patay na.
Isang buo. Patay na. Meron pa. Na.
Meron pa. Oo. Ito hindi kagad nagbabalik eh. Dahil
Meron pa, meron pa. Patay na eh. Yan yung mga hindi natin nabata kanina, no?
ito pa eh. Ito pa.
Ha?
Ito pa.
Yan yung mga hindi natin yata nabata kanina. Ah, parang nabatak natin yan kanina.
Batak to lahat. Pumunta di ba buya?
Hindi, meron sinintugla ako dyan na hindi, dahil pinuntahan natin yung lubog kaagad na ano, yung pinuntahan natin yung lubog na buya. Ano, baka malaglag pa uli. Patay na eh. Madalang-dala. Yung dalawang buya natin, ang ganda ng lamang kanina ay. Yung isa sana, yung nalagot. Yung ganit naman, lumagot na. Baka yung isa na yan, o yung kasunod na buya na. Baka may laman din yung lubog ay.
Nag-iba pala pag mga ganitong buya eh.
Batak na ulit ng lubid. Papunta dun sa isa naming pangawil. Parang yung isa naming pangawil, lagot na, lutang na lutang yung buya. Ayun o.
Bugto baka ito sumabit doon.
Ayun o. Yung isa o, lutang na lutang. Yun. Lutang na lutang na yung isa. Parang lagot yata. Parang lagot na yata yung ating isang pangawil.
Sabi
Ha?
parang sabi sa dito.
May dawi pa. Ayan, tingnan natin kung kita. Kung kita, nakabaluktot. No. Ayan.
Ay, nagapusan ng buntot. Ah, saluhin mo sa ilalim, baka malagot yung nilon. Hawakan mo muna. Ayan. Dahil minsan nalalagot yan dahil may gasgas. Wala na. Ayan, may isa pa mga kadagat. Yan yung mga binatak na natin kanina. Ating binalkan. Diretso tambak na, mayroon pa ang isa. Yan. Yan. Oh, laki. Yan oh, may kalmang-kalma oh.
Ano pa?
Mga kadagat, yan, kalmang-kalma.
May laman pa ba?
Ha?
Meron pa.
Meron pa. Ayan mga kadagat, ang isla ng Romblon. Malayo. Halos hindi makita. Ayan. Meron pa?
Dalawa, tatlo.
Yan, meron pa.
Tatlo. Apat.
Yung tatlo pa. Ilang buo na nakuha mo?
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo to.
Tatlo. Patay na. Ay, yan yung hindi natin binatak. Hindi nga pala natin nabatak yan dahil nilampasan ko at lubog yung ating isang buya. Yan mga kasama yun pa. Ay mga kadagat, yung isa pala na yun ang nabatak natin kanina. Yung lutang na yun. Parang lagot na yung lutang na yun, no? Ayan, oh, dalawa pa. Ayan. Magkasunod. Ay, parang kinagat na yung ano, mukha nung isa. Kinagat na mukha. Oh, ano eh, sayang malalabit. Yan. Ay, kinagat na.
May hapas din.
Mga ano yan, yung butite.
Pero hindi katulad dun sa bahura.
Doon sa kabilang bahura. Oh, grabe doon ang kuan, hapas.
Pag gantong oras.
Aswang, marami doon tukik. Tawag ng iba'y aswang. Tapos ano pa, ang dami pang butite. Ang ating huli. Isang burot. Maglusot dito pa. Ano. Ayan. Halos mapuno na natin itong isa natin tab. Ayan.
Ay, thank you. Thank you, Lord, sa panibagong biyaya ng karagatan. Ayan. May babatakin pa po tayo ngayon. Bale ilang buya pa yan? Apat na buya pa. Iyan ang pulahan, oh, namin. Ang ganda ng pulahan, oh. Inano na kagad namin. Inano sa tubig na may yelo para manatili yung kanyang pula. Ayan, mapula-pula. Ayan, ito ang ating burot. Nasa kulang 30 na siguro ari. Saan? Sa mga 30 na burot. Batak siya ng lubid. Pangawil. Ay, lagot na. Ari ang nilon, lumutang na. Ay. Yan yung may laman kanina na ano eh, sa gisihin, no? Ay, may huli pa pala. Last na buya namin. Nakaisang buo pa. Wala na. May suka na, may kinilaw na. Ayan, nagkilaw kami ng pulahan. Isang buo. Yan na lang ang tira, napapako na. Wala na. Daw, tingnan nga natin, isang buo pa.
Buong bato.
Ay, isang buo daw, bato pala. Ay, yan. Nakaisang buo pa naman itong ating isang buya. Ayun, ang ating kuwan, oh, buya-buya natin sa ating sao. Ayan. Tayo nakatapos na magbatak ng ating mga kawil. Thank you, Lord. Andyan ang ating huli. Yan. Yan, mahigit 30 siguro, are. O, nasa 40. Yan. Tayo na. Batakin na doon sa ating sao. At tayo mauwi na. Yan, mga KaDagat, tayo pauwi na. Ating abatakin lang itong ating sao. Ito ay ang lalim ay nasa 140 o 150 ang lalim. Yan. Ating record muna itong ating umpisa dahil wala tayong record na rin kanina.
Update na lang namin kayo mamaya pagkatabi namin.